Poltang, poltang, poltang kaya bay, poltang. Poltang kaya bay. Ay, pa yan. Okay bay, okay bay. Ay, stop ba yan, stop Okay ba oh pa ah. clear siya tawag na kakakilala sa akin dyan. sa Castanyo sa, sa'yo. Sa ah, uh, sa Barangay, ano? Barangay Ocho, sa, Barang, oh, sa Balo. Barangay Ocho, sa Sabi na ba't yung mga babae niya? ayo Okay. <laughs> ayo mga ka mga ka bigote, Clint Yuel. Choke ko, Clint Yuel. Mahar ka dito. oh, Clint May silo. Bye, Okay, bye, okay, bye. Clint Yuel pa, meron po tayong promo ah. Promo, Clint Yuel. po, Huwag oh, mababay yung presyon. Yan o. Ayon po sa bulong. Okay na ba? Okay na ba? Okay na ba? Easy. Okay ba? Okay okay, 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 okay. okay mga kabigote. Clean siya tayo. Cléntio el, mga va